Anong maitutulong ng two hundred thousand pesos sa buhay mo?
Malaking, malaki po maitutulong sa akin ng two hundred thousand pesos. Dahil madadagdag ko po sa pansuporta sa pag-aaral ng mga anak ko. Tsaka po madigdingan po yung aking tinitirang bahay.
Okay. Dahil gusto mo ng two hundred thousand pesos, sagutin mo ang katanungang ito. Mahilig ka bang kumanta nung bata?
Medyo lang po.
Anong kinakanta mo ng bata, lalo na nung nasa eskwelahan ka? Ano yung mga unang awiting na ituro sa atin sa eskwelahan?
Ah, bayan, bahay kubo.
Alam mo ang kantang Bahay Kubo.
Yung iba po nakalimutan ko na. Dahil panay bukid na lang po ang
Panay bukid na lang. Kinakanta mo rin ba yung sa bukid walang papel?
madalas po.
Sa bukid walang papel.
Bukid walang papel. Pero sana matandaan mo ang sinasabi mong Bahay Kubo dahil ang tanong ko may kinalaman sa awiting ito. For two hundred thousand pesos, no coaching please. Sa Filipino folk song na Bahay Kubo, anong halaman ang pinakahuling binanggit? Sa Filipino folk song na Bahay Kubo, anong halaman ang pinakahuling binabanggit pag ito'y inaawit? Limang segundo.
Ano po ulit? Hindi ko po na.
Sige, ulitin ko. Sa Filipino folk song na Bahay Kubo, anong halaman ang pinakahuling binabanggit? Sa paligid-ligid ay puno ng blank. Five seconds. Go!
Puno ng linga. Puno ng linga.
Ang sagot mo ay...
Puno ng lina.
So, anong sagot mo? Ang, ang, yung pangalan ng, ng halaman ay...
Linga.
Nabanggit niya, linga. Ang hinahanap ko ay pangalan ng halaman na pinakahuling binanggit. Sa paligid-ligid ay puno ng... Linga is correct! Ibibigay ko sa'yo two hundred thousand pesos! two hundred thousand pesos!
Grabe yun, Kuya Gerry.
Sige, damahin niyo lang ho itong pagkakataong ito. Yung pakiramdam na para bang nasagip ka.
Hindi umabot kanina, ten minutes na lang po. Late na kami. Si Lord pa rin po talaga. Kay Lord pa rin.
Muntik na kayong hindi umabot kanina. ten minutes na lang late na kayo. At kung di kayo umabot, hindi kayo makakapaglaro, hindi kayo mananalo.
Sabi ko po sa kanya, desisyon niya po kung ano yung, kung ano kukunin niya para sa mga anak namin. Totoo po. Napakahirap po ng buhay.
Sana po ang karanasan na ito at ang pagkakapanalo niyo ng dalawang daang libo ay magbigay sa inyo ng karagdagang pag-asa para magpatuloy at angkinin ang magandang kinabukasan na talagang nakalaan para sa inyo.
Maraming maraming salamat po. Hindi ko po akalaing makakarating ako dito. At sa pagkakataon pong binigay sa akin ng Panginoon, muli po ako nagpapasalamat sa Kanya. At sa inyo na rin po, sa bumubuo po nito.
Amen.
Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, kailan ka huling nakaramdam na nanalo ka?
Ngayon lang po.
Masarap, di ba?
Opo. Hindi ko po alam kung ano gagawin ko.
Sana hindi.
Kung... Kasi hindi ko naman po alam na masasalay ko dito eh. Eh ngayon, nakalaan lang po sa akin na kagabi pa lang, na kung ako'y papalarin niya po, manalo at matalo po, wala po akong pagsisisihan sa magiging desisyon ko po.
Maraming salamat po sa pagsali ninyo, sa pagdalo nyo rito. Masayang masaya kaming lahat na isa na namang Pilipino ang nanalo sa oras na ito.
Maraming maraming salamat po.